James Blanco!
James!
Ay, magandang tanghali dapat.
Hi, James.
Bossing, kamusta po? Kamusta?
Hello, Sir James. Sir James.
Okay.
Hello, Dabarkads. Naku, nasarap naman dito, bossing.
James, welcome, ha? Welcome to Eat Bulaga.
Salamat po, bossing.
At kasama ka doon sa ano, sa Selda.
Opo. Opo, bossing. Sarap po.
Oo, anong...
Lagi ako napapasama sa Lenten episode ng Eat Bulaga.
Ay, siyempre, pagka kailangan magaling, magaling.
Ay, salamat po, salamat po.
Ano ba ang role mo doon sa Selda?
Isa pa akong jail guard dito, bossing, na stricto.
Jail guard.
Jail guard.
Oh, tapos?
Na strict ako sa mga jail guard. Kila, ayan, kay Alan, kay Wally, kay Paulo.
Ma'am Alan.
Uy.
Sobrang strict ako na hindi ako pwedeng baliin yung mga desisyon ko doon sa selda.
Kamusta naman ang ano, experience sa
Ay,
pakikipagtrabaho dyan sa mga yan?
napakasarap siyempre si Boss Joey, naka-eksena ko. Siyempre, Tito Sen, magandang umaga po. Napakasarap, bossing.
Sina Alan Kay. Si Alan Kay.
Kamusta po working with Ma'am Alan?
Naku, sigang-siga, bossing, sa loob ng selda.
Bayolente daw eh.
Sigang-siga. Sigang-siga. Oo, nakikipag-away.
Siga tayo doon, pare.
Siga.
Nambubugbog.
Nambubugbog na ako.
Hindi totoo, sa bunutan yung laway ko doon.
Bayolente, Ma'am Alan.
<laughs>
<laughs> Okay. Okay, James. Monday. Holy Monday.
Monday na po, ayan, directed by Gino, ayan. Direct Gino. Selda ng kahapon.
Selda ng kahapon.
Okay. Sa ngayon, magperapi muna tayo.
Opo, thank you po.
Okay. Doon tayo, James. Gusto ko lang makita yung bugbugan ng mga Alan Kay. Ano?
Ang galing, bossing.
Pare na kaya natin kay Ma'am Alan tsaka kay Sir James.
Today, no, bossing?
Parang,
Pasilip lang po.
mamaya, re-reenact daw, ha?
Ah?
Oo.
May mga pasapa yan, bossing.
Pare Joey, pakibugbog lang mamaya, ha?
Hindi.
Live.
Actually, pare Mick, naging ayaw na kong banggitin kasi naging makatotohanan yung away nila ni Paolo.
Uy.
Nagkasakitan talaga. Kaya, hindi.
Nagsabunutan?
Mahirap, parang may issue.
Panoorin na lang po niyo, mga kaibigan.
Okay.
Suntukan, bossing, ngudngudan sa lamesa.
Suntukan talaga.
Lunes Santo, Selda ng kahapon. Dito naman, dalawang desisyon lang ang pagpipilian mo, James. Pataas at pababa. Para sa mga cards, ito ang ating unang singing queen.
Ako'y isang sirena.
Oy, attorney.
Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisi, nanglalaki ang mga braso sa akin dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid sa patagalan ng paghinga, sa Akin kayo ay bibilib.
Oh, Tasha.
Go, Miles!
Simula pa ng bata pa ako, naglalaro. Tama naman naman ay nalilito. Tama naman ay diskarte ng piko. Tama naman naman oy, amambima.
Go, Miles!
Naram pam pam pam, sinama. Tama bara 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 pam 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 pam.
Yun!
You want... You want
Ayan na! Aba, bossing, gumaganti ka, bossing, ha?
Ganti-ganti lang yan.
Galing, galing.
Okay.
Sandali.
Very good, very good. Ano this?
Sige, bossing, pababa.
Pababa daw, ang sabi ni James.
Nako. Bakit?
Pababa nga kaya? Tignan natin.
Nako.
Ha? Lilipat na naman.
Nako. Ay.
Bakit?
Seriously.
Pagka ganun nililipat.
Lipat. Ah!
Oh!
Oh!
Thank you.
Man!
Taiwan na naman.
Isa na naman, bossing.
Watermelon!
Muntik na naman! Plus 4,000.
Grabe naman po yun!
Meron ka ng 16,000 pesos.
Thank you.
Grabe naman.
Up! Ayan na! Ayan na, Team Bahay. Ayan na ang QR code. Scan na kayo. Ano kaya ang susunod na card? Pataas o pababa? Ang card ay 10. Watermelon. Kapag tama ka dito sa last card, yung 16,000 magiging 32,000 pesos.
Wow!
Uy!
Pero pag nagkamali ka, pababa ang pera mo, magiging kalahati na lang, 8,000.
Wag, wag, wag. Huwag ka pumayag, James.
So ang last card mo ay 10, watermelon. James, ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pababa!
Team Bahay, scan na kayo. Sagot na. Kailangan mabilis.
Pababa, bossing.
Pababa. Pababa daw. Alamin natin. Swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak ng card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Jean?
Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Oh.
Singing Queen Anne.
Just tell me where it hurts, now tell me, and I love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I love you all of heart away.
Mr. Blanco, pwede rin si Singing Queen Casey.
Close the window, calm the light, and it will be alright. Don't need to bother now. Let it all begin. Learn how to pretend.
Sino si Carmelite? Yung nagsasara ng bintana.
Alala ni Herman Moreno.
Close window, Carmelite.
Oo. Alalay ni
Carmelites yun!
Ha?
Alala.
Si Carmelites.
Ah, Carmelite.
Yung alalay ni Kuya
Ah,
Ano ba?
Germs
Come the
okay.
dati.
lights?
Calm the light.
Come.
Kala ko si Carmelite.
Calm. Hinaan mo yung ilaw.
Ha?
Okay.
Hinaan daw yung ilaw.
Ah, Candlelight.
Oh, come, come, come.
Naliwanagan na ako, naliwanagan.
Calm. C-A-L-M.
Oo nga, patahimikin.
Okay.
Oh, babaan mo yung ilaw. Parang gano'n gusto niya sabihin.
Nagtatalo pa sila.
Next!
Next up is Singing Queen Sam.
Come, come, come.
Uy!
Kalma, kalma.
Ano to?
When you're ready, come and get it. Na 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 na. When you're ready, when you're ready, when you're ready, come and get it. Na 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 na.
Ano? Ano daw?
Ewan, bossing, sabi lang, eh, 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 eh.
Clarity next time.
Na, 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 na.
Okay.
Up, up, up. Ayan na.
Kung may SQ, abangan nyo sa Sabado ang SG.
Ay!
Okay? Para isipan niya, ano?
Ano yung SG?
Oo, ha? May SQ sa Sabado.
Aha.
Abangan nyo, SG.
Security guard?
Kuya Kano? Kuya Amar?
Secret.
Sa Gedli, sa Gedli.
Baka naman Singapore.
Singapore yun. SG.
Joke, joke.
SG, ah. SG, Sabado. Okay. Pili ka na. Mr. Blanco. Sinong SQ ang pipiliin mo? Sa tingin mo, ang may hawak na card na pababa.
SQ Singing Queen.
Pababa.
Security guard.
Sige, kanina si Sam yung pinili ko. Baka nasa kanya, Ponzi.
Oh. Si Sam pa rin? Steady ka kay Sam, ha?
Loyal.
Sigurado ka?
Sigurado na, bossing.
Okay, Sam. Crab walk.
Tong, pakitong, kitong. Ano yun? Ang parang inasinan. Gagat. Ow!
Aha. Sam Ferrer?
Kung si Casey pinili mo, ito sana yung card mo. Pataas ba yan o pababa? 10, watermelon. Hinahanap ni James ay pababa. Yun!
Panalo.
Sayang.
Sana.
Ay.
Kung si Ann ang pinili mo, eto sana ang card. Pataas ba yan o pababa?
Ay, buti na lang, buti na lang, buti na lang.
Oh, buti na lang.
Buti na lang.
Oy, lusot.
Buti na lang, iniwasan mo si Ann Ferre.
Nako, eto na.
Ferrer yun, bossing.
Ferrer!
Ah, Ferrer.
Ferrer. Ferrer.
Ah, nakulang na isang letra.
Bossing! Iba po.
Pwede na yun.
Ferrer.
Ferrer. Okay. Ay, sigurado ka na ba kay Sam? Dahil pwede pa magpalit kung ikaw eh nagdadalawang isip.
Singing Queen
Nandiyan pa si Jean.
Para iba
Jean. SJ. SJ.
Ano ba?
SG.
Sigurado na, bossing.
Singing Queen.
Sigurado na raw.
Ay!
Okay.
Kahit ano dyan, tingin ko panalo kayo.
SQ Jean. Patingin. Pataas ba yan o pababa?
Ha? Ayaw mo?
Aha.
Ayaw mo magpalit?
Ay!
Oh!
Panalo din.
Pababa. Pababa. Eto na. Eh.
Ayun na!
Ang pinili niya ay si Sam. Pababa ang hinahanap for 32,000 pesos or 8,000.
<laughs> Ikinalulungkot ko.
Pababa ba yan, Sam? Card reveal.
Baba!
Pababa. Pababa. Pababa.
Grabe!
Mr. Blanco.
Sinabi ko magpalit.
11 bananas.
So unfortunate.
Dapat pala nagpalit.